Hello po mga madam! Welcome sa aking vlog! Kagigising ko lang po and then pili lang po ako dito ng sabon sa Mommy Jhaja online shop. Ito ang aking gagamitin panghilamos sa aking muka, Kojic Rosemary Soap. Sa mga gusto po magpasend ng mga beauty product here in Taiwan, I do ship nationwide po sa seven eleven and Family Mart. Add S F mga madam. Napaaga nga po ang pagbangon ko sa araw na ito. Pagka-open ko po ng cellphone, meron po ako message na nabasa. Nag-iwan po pala ng pagkain sa baba ang aking kaibigan. Napakaswerte ko din naman po sa mga nakikilala ko mga Pilipina dito sa Taiwan. Sila po yung mga kapwa ko Pilipina na nakapag-asawa po ng Taiwanese. Sa mga nakalipas na araw po, ang daing pumasok na blessing sa akin. Iniisip ko nga po, deserve ko ba ito? Napakaswerte ko naman sa mga Pilipina na nakilala ko dito. Bago ko pa lang silang kakilala, pero grabe sila magbigay sa akin, napaka-generous naman nila. Sa mga nagdaang araw, napapansin ko lang, grabe yung balik ng biyaya sa akin ni Lord. Ang daing pumapasok na blessing sa akin. Maraming maraming salamat sa mga taong nagbibigay sa akin. Hindi ko ine-expect to, pero grabe yung pasasalamat ko sa inyo. Ito yung pagkain na iniwan ni Ate Eugene. Minsan nahiya na ako kay ate kasi hindi lang isang beses to, maraming beses na. Lagi niya lang ako binibigyan ng pagkain. May message niya lang ako pag naiwan niya na yung pagkain dito. Hindi ko alam na pupunta si ate. At ito nga si Shenglin. Nag-aantay na pala sa kanyang mami. Mukhang gutom na pero busog pa yung baby ko na yan. Kaya nilaro-laro ko lang naman siya para mapatawa ko siya. Ito ang aking bunsong anak. Ito yung biyaya na na-receive ko ngayon. Talaga si Ate Eugene. Alam na alam ni ate yung favorite ko, yung lumpiang Shanghai. At ito naman, suman, galing kay Ate Lai. At meron din ako ditong Taiwanese coffee. Mag-coffee muna tayo dahil masarap ito lalo na pag taglamig. Nakapagtimpla na ako ng kape at ready na akong kumain. At syempre, subuan ko muna si Shenglin ng kanyang paboritong snack. Ayan, hindi po yan chichirya, it's a Taiwanese healthy snack po. Ayan, made of carrots. At ito yung suman na galing kay Ate Lai. Napakasarap niyan. Favorite ko yung orderin. At ito, lumpia, coffee, at lahat po ng agahan ko sa araw na ito, it's all free. Maraming salamat po sa blessing. Puro pasasalamat po talaga ang masasabi ko na lamang. Hindi ko nga po alam kung bakit niyo ako binibigyan, pero napakaswerte ko po talaga na nakilala ko kayo. Naniniwala talaga ako sa kasabihan na kapag ang isang tao ay mapagbigay, mas lalo siyang ibe-bless ni Lord. Hindi man po tayo lingunin ng mga taong sineshare natin ang ating mga blessing. Okay lang yan. Huwag tayo mag-expect dahil iba-iba naman ang ugali ng mga tao.
At syempre, kung tayo naman ang meron, huwag natin kalimutan i-bless yung kapwa natin. Because the more you give, the more you receive. Lahat ng mga magaganda nating ginagawa, ibabalik sa atin yan ni Lord. Maliit man o malaki, na-appreciate ko lahat ng biyayang pinagkakaloob sa akin. It's not about the price, it's the effort of the person. Kaya maraming salamat po sa mga nakakaalala sa akin. Thank you very, very much. Sana mas pagpalain pa kayo at ulanin kayo ng lahat ng biyaya. Maraming salamat. Yung mga kapitbahay ko mga Pilipina dito, ang lalayo ng mga agwat ng mga bahay namin. Pero heto sila, dumadayo dito sa akin. Ewan ko ba naman. Pero sobrang saya-saya ko. Dinadayo nila ako para lang maghatid ng pagkain at literal pang iiwanan sa labas ng aming bahay. Hindi na nila aantayin ako kasi alam siguro nilang puyat ako lagi. So ito, galing po ito kay Ate Eugene. Blessing sa akin ni Ate, sobrang dami. Lagi akong nabubusog. Thank you, Ate. Hindi lang isang beses, hindi lang dalawang beses, hindi lang tatlong beses. Sobrang daing blessing na binibigay sa akin ni Ate Eugene. At eto pa nga po, ang gusto ni Ate Eugene, alagaan niya si Shenglin para makapag-aral na ako ng Mandarin. Hindi naman ako makapag-oo gawa ng nagbi-business si ate. Mapapagod din yun sa pagluluto. At syempre, wala pa rin akong sasakyan, wala pa akong driving license. Sa ngayon, ang priority ko po ay mag-review para makapag-exam na ako sa pagkuha ng driving license. Gusto ko kasi one take lang para hindi na masayang ang oras. At eto nga po, meron din free biko from Ate Naina. Si Ate Naina ay nagtitinda rin dito ng mga pagkain at nag-o-online business din siya ng mga iba't ibang product. Si Ate Naina, napaka-generous din niya, lagi ako may free. At ito naman po, galing sa aking friend na si Shin. Si Shin ay isang Taiwanese na nakapag-asawa ng isang Pilipina, kaya very malapit po yung heart ni Shin sa mga Pinay. Napakabait ang friend ko na to, magme-message lang to sa akin. Nag-iwan pala siya ng gift sa labas ng bahay. Yearly ito nagbibigay sa akin ng Christmas gift. Thank you, my friend. At ito pa yung food galing kay Ate Naina. Iniinit-init ko na lang ito pag ako ay kakain na. Grabe magbigay ng discount sa akin si ate, nakakahiya na. Kasi halos ipamigay niya na lang sa akin yung mga paninda niya. Sobrang daing blessing talaga. At ito pa galing kay Ate Lai. Napakasarap ng puto na ito, favorite ni Shenglin. Si Ate Lai nagtitinda rin siya ng mga pagkain. Ito po ang karaniwang negosyo ng mga kapwa ko Pilipina dito sa Taiwan na may asawang Taiwanese. Ang pagtitinda po ng pagkain at mga beauty products. Sana po ay huwag niyo po kalimutan. Bilhan niyo po sana sila ng kanilang mga paninda.
Andyan po si Ate Naina, si Ate Eugene, at si Ate Lai na nagbibigay po sa atin ng iba't ibang masasarap na pagkain. Ayan. Everyday po sila nagre-ready ng mga masasarap na pagkain para hindi po magutom yung mga kapwa natin O F W, especially dito sa Changhua, Taiwan. So that's it po in this video. Maraming salamat po. Ibinahagi ko lang po yung aking mga experience at yung mga blessing na, na nare-receive ko. Ina-appreciate ko po ito. Maliit man o malaking blessing, wag po natin kakalimutan magpasalamat. Sa dami ng mga pwedeng pagpalain, tayo ang napili. Di ba, bongga mga mami? Kaya always be grateful.